Ang dami nito. Oh. Pukli natin, pukli na. Baliw natin eh. Baliw na lang. Ito binari lang namon eh. No.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Magandang araw po. Mayroon man po tayo ngayong panibagong video at nandito nga po kami ngayon sa napakasukal po na sagingan namin na matagal na po namin hindi na bibisita. Kaya ganito na po ang hitsura niya. At siyempre mga katiknoy, kasama ko po dito ngayon si Tata Otin.
Wala mga bunga pa.
Andito naman kami mga katiknoy sa sagingan ng tatay ko. Grabe ng sukal oh. Masukal na. Matagal na kasi itong hindi namin na lilinisan. Gawa ng siyempre pumunta muna kami ng Manila. Tas ito pagbalik namin, grabe na oh. Wala na. Titingnan namin dito kung may mga bunga. Para matiba na sana namin kung mayroon. Wala naman.
Iikutin lang po namin ito ni Tata Otin. Titingnan lang po namin dito kung mayroon po kaming pwedeng ma-harvest.
Ganito kasukal mga kateknoy ang sagingan ng tatay ko. Gawa ng hindi na ito napapasyalan dahil wala naman siyang kasama dito pagka. Ay, ito lang oh. Lan, sili oh.
Oo.
Ah, kuha ka. Ang dami nito. Oh. Pukli natin, pukli na. Baliw natin eh. Baliw na lang. Ito binari lang naman eh. No. Ang nakikinabang nito, mga ibon lang. Si pagka walang hindi namin nabibisita to, ayan, ang dami oh. Wala lang, wala ka nakita lan.
Kailangan po talaga namin paglaanan ng oras para linisin po ang sagingan na to para respeto din po ng mga taong dumadaan dito. Kasi pag alam nilang ganitong kasukal na wala na may-ari na pumupunta. Kaya kung ano man po ang mga produkto po na pwedeng harvestin nila, kinukuha na po nila.
Paglaanan talaga ng panahon para malinis ito namin dito. Wala na nga. Padaan lang kami dito mga katiknoy. Pupunta kami dyan sa ano namin, sa pinsan namin. May dala kami ditong nabili ni Tata Utin na gold singsing. So ipapakita namin dyan sa pinsan ko. Ipapasuri namin kung talagang tunay nga at sana mabili.
Sino ba? Si, pakidala nito si. Tingnan. Ano lang, wala lang, wala talaga.
Duha ka punot pero ano pa, linghod pa.
Hindi pa kaya.
Dili pa.
Wala pa.
Dua pala katudlo.
Ha?
Dua pala katudlo.
Dua para katudloan ka, hindi pa kaya.
Dua ang takrawog. Oh, senang.
Sige, punta na kami ng mga Teknoy. Tata Utin. Papasurin namin ni Tata Utin yung ginto na nakuha namin kahapon. Sing-sing. Sing-sing yung sing-sing. Nabili ni Tata Utin ng 500. Swerte ni Tata Utin kung makuha ng wow, 3 itang gramo. Tapos 2 grams. Tiba-tiba si Tata Utin.